Magandang balita para sa lahat ng mga senior citizens sa buong Pilipinas. May bagong pension program na naghihintay sa inyo ngayong Disyembre at Enero 2025 at hindi lang basta pensyon ito, may kasamang mga benepisyo na talagang makakatulong sa inyong pang-araw-araw na buhay. Kung ikaw ay isang senior citizen o may kilala kang senior, kailangan ninyong malaman ang mahalagang impormasyon na ito dahil maaaring ito na ang sagot sa inyong mga pangangailangan. Sa video na ito, ibibigay namin ang kumpleto at detalyadong impormasyon tungkol sa bagong pension program, kung sino ang qualified, magkano ang matatanggap at paano mag-apply. Kaya manatili at panoorin ang video hanggang sa dulo para hindi kayo makaligtaan ng kahit anong mahalagang detalye. Maligayang pagdating sa lahat ng ating mga manonood. Salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa aming channel, kung saan kami ay nag-uulat ng mga pinakabagong balita at impormasyon na makakatulong sa inyong pang-araw-araw na buhay. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos na aming inilalabas. Mag-iwan din ng like kung nakatulong sa inyo ang aming mga videos at mag-comment kung mayroon kayong mga tanong o suggestions para sa susunod naming content. Ang usapin natin ngayong araw ay tungkol sa isang napakahalagang bagay para sa ating mga senior citizens. Alam nating lahat na ang ating mga matatanda ay nangangailangan ng espesyal na atensyon at suporta, lalo na pagdating sa kanilang financial security. Marami sa ating mga senior citizens ang umaasa lamang sa tulong ng kanilang mga anak o kamag-anak at hindi lahat ay may sapat na kita o ipon para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Kaya naman napakagandang balita na may mga bagong programa at benepisyo na inihanda ng gobyerno para sa kanila. Magsisimula tayo sa pag-unawa kung ano nga ba ang social pension program para sa mga senior citizens. Ang programang ito ay bahagi ng mas malawak na social protection program ng gobyerno na naglalayong tumulong sa mga mahihirap na matatandang Pilipino na walang regular na kita o pensyon mula sa ibang sources. Ito ay isang monthly cash assistance na direktang binibigay sa mga qualified senior citizens upang makatulong sa kanilang basic needs tulad ng pagkain, gamot, at iba pang pangangailangan sa araw-araw. Ang pinakamahalagang tanong na dapat nating sagutin ay kung sino ba ang qualified na makatanggap ng pensyon na ito. Una sa lahat, dapat ay isang Filipino citizen ang applicant at dapat ay umabot na sa edad na 60 years old o higit pa. Ito ang minimum age requirement para maging qualified bilang senior citizen sa Pilipinas. Pangalawa, dapat ay indigent o mahirap ang senior citizen, ibig sabihin ay wala silang regular na source of income o pension mula sa government service, private employment, o mula sa Social Security System, Government Service Insurance System, o iba pang pension programs. Pangatlo, dapat ay frail, sickly, o may disability ang senior citizen para maging priority sa programa.
Gayunpaman, kahit na hindi frail o sickly, maaaring maging qualified pa rin basta natutugunan ang iba pang requirements tungkol sa income at living conditions. Ang halaga ng monthly pension ay nakadepende sa budget allocation ng Department of Social Welfare and Development o SSV para sa taong iyon. Sa kasalukuyan, ang standard amount na binibigay ay 500 piso bawat buwan para sa bawat qualified senior citizen. Maaaring hindi ito masyadong malaki kung titingnan natin, pero isipin natin na ito ay dagdag na income na maaaring gamitin para sa pagbili ng gamot, pagkain, o iba pang basic necessities. Para sa mga senior na walang ibang income, ang 500 pisong ito ay malaking tulong na sa kanilang monthly budget. Ang pagbibigay ng pensyon ay ginagawa quarterly, ibig sabihin ay 3 buwang sahod ang binibigay ng sabay-sabay kada quarter. Kaya sa halip na makatanggap ng 500 bawat buwan, ang mga senior ay makakatanggap ng 1,500 piso kada quarter o kada 3 buwan. Ang pamamaraang ito ay mas practical at mas efficient para sa SETH dahil nababawasan ang administrative costs at mas madali para sa mga senior citizens na mag-manage ng mas malaking amount ng sabay-sabay. Bukod sa monthly cash pension, may mga karagdagang benepisyo din ang mga senior citizens sa ilalim ng iba't ibang batas at programa ng gobyerno. Una dito ay ang mandatory discount na 20% sa mga pagbili ng goods at services tulad ng pagkain sa mga restaurant, grocery items, medicine at medical supplies, transportation fare, hotels at accommodation, at marami pang iba. Ang discount na ito ay nakasaad sa Republic Act 9994 o ang Expanded Senior Citizens Act na nagbibigay proteksyon at privileges sa ating mga matatanda. Bukod sa discount, exempt din ang mga senior citizens sa value-added tax o VAT sa kanilang mga binibili na goods at services kung saan applicable ang 20% discount. Mayroon ding mga special programs para sa healthcare ng mga senior citizens. Ang PhilHealth ay nagbibigay ng special benefits at coverage para sa mga matatanda. At ang mga indigent senior citizens ay automatically enrolled sa National Household Targeting System for Poverty Reduction o ang listahanan na ginagamit para ma-identify ang mga mahihirap na pamilya na karapat-dapat makatanggap ng iba't ibang social services. Sa pamamagitan ng listahanan, mas madali para sa SEVI na ma-identify kung sino ang mga senior citizens na nangangailangan ng pensyon at iba pang tulong. Ang proseso ng application para sa pensyon ay medyo simple pero kailangan ng kumpletong dokumentasyon. Una, kailangan pumunta ang senior citizen o ang kanyang authorized representative sa pinakamalapit na SEFI office o sa Municipal Social Welfare and Development Office ng kanilang lugar. Doon, sila ay bibigyan ng application form na kanilang sasakupin ng tamang impormasyon.
Kasama sa mga required documents ay ang birth certificate o any valid ID na nagpapakita ng edad, certificate of indigency na makukuha sa barangay, at kung may disability o sakit, medical certificate mula sa licensed physician. Maaari ring kailangan ang affidavit of non-pension na nagpapatunay na ang applicant ay hindi tumatanggap ng pensyon mula sa ibang government programs. Pagkatapos isumite ang application at kompletong documents, ang FECVU ay magsasagawa ng validation process. Ito ay kinabibilangan ng home visit upang i-verify ang living conditions ng applicant at kumpirmahin kung tunay na indigent at qualified sila para sa programa. Ang prosesong ito ay maaaring tumagal ng ilang linggo hanggang ilang buwan depende sa dami ng applications na kailangang prosesahin at sa availability ng budget. Kaya mahalaga na mag-apply na agad ang mga interested senior citizens para hindi sila mahuli sa schedule ng payout. Para sa mga senior citizens na nasa remote areas o mahirap makapunta sa SESV office, maaari nilang pahintulutan ang isang authorized representative na mag-submit ng application sa kanilang ngalan. Ang representative na ito ay dapat may special power of attorney o authorization letter na pirma ng senior citizen at dalawa pang witness. Ito ay upang masiguro na legitimate ang application at walang masamang loob na taong sumusubok na magnakaw ng identity o benefits na para sa senior. Ang Disyembre at Enero ay mahalaga dahil ito ang usual schedule ng payout para sa quarterly pension. Ang fourth quarter payment para sa months ng October, November, at December ay karaniwang ibinibigay sa Disyembre o early January ng susunod na taon. Kaya dapat na handa na ang lahat ng qualified senior citizens at nag-check sa kanilang status kung kasama ba sila sa listahan ng mga makakatanggap. Maaari rin nilang tanungin sa kanilang barangay o sa SESV office kung kailan eksaktong schedule ng payout sa kanilang area. Ang sistema ng payout ay maaaring mag-iba depende sa lokasyon. Sa mga urban areas, ang payout ay karaniwang ginagawa sa designated payout centers kung saan pupunta ang mga senior citizens o ang kanilang representatives para kunin ang cash. Sa ibang lugares naman, lalo na sa remote areas, ang SESVU ay nagsasagawa ng house-to-house payout o ginagamit ang mga rural banks at cooperatives bilang payout partners. Ang layunin ay siguraduhin lahat ng qualified senior citizens ay makakatanggap ng kanilang pensyon ng ligtas at madali. Mahalagang tandaan din na ang pensyon na ito ay hindi one-time assistance lamang. Ito ay continuing program na kung saan ang mga qualified senior citizens ay patuloy na makakatanggap ng monthly pension hangga't natutugunan pa rin nila ang qualification requirements. Kailangan lang na regular silang mag-update ng kanilang status at magsumite ng revalidation documents kapag hiningi ng FETHI. Ang revalidation ay karaniwang ginagawa every 2 years upang i-verify na ang mga recipients ay qualified pa rin at buhay pa rin para maiwasan ang fraudulent claims.
May mga common questions din na karaniwang tinatanong ng mga senior citizens tungkol sa programa. Una, pwede ba silang makatanggap ng pensyon kung may mga anak silang may trabaho? Ang sagot ay depende sa situation. Kung ang senior ay nakatira pa rin sa mahirap na kondisyon at hindi regular na tumatanggap ng sufficient support mula sa kanilang mga anak, maaari pa ring maging qualified. Ang assessment ay base sa actual living conditions at hindi lamang sa existence ng mga working children. Pangalawa, pwede ba silang makatanggap kung may bahay at lupa sila? Maaari pa rin basta ang kanilang income at resources ay hindi sapat para sa kanilang daily needs at ang value ng property ay hindi lumalampas sa threshold na itinakda ng SEFI para sa indigent classification. Bukod sa regular pension program, may mga special assistance programs din ang SASCI na available para sa senior citizens sa times ng emergency o special circumstances. Halimbawa, ang Assistance to Individuals in Crisis Situation o DACI ay tumutulong sa mga senior na nangangailangan ng medical assistance, burial assistance, food assistance, at transportation assistance. Ang Crisis Intervention Unit ng SAFU ay nag-aasikaso ng mga ganitong requests at nag-aalok ng immediate relief sa mga senior citizens na may urgent needs. Ang mga local government units ay mayroon ding sariling programs para sa senior citizens na complementary sa national programs ng FESCI. Maraming cities at municipalities ang nag-aalok ng additional benefits tulad ng free medical consultation at checkups, free maintenance medications para sa common illnesses tulad ng hypertension at diabetes, birthday cash gift para sa senior citizens, at priority lane sa lahat ng government offices at establishments. Ang availability ng mga benefits na ito ay mag-iba per district, kaya importante na tanungin sa inyong local social welfare office kung ano ang available sa inyong area. Para sa mga senior citizens na may business inclination o gustong mag-start ng small business, may Sustainable Livelihood Program din ang FETHI na tumutulong sa kanila na mag-establish ng micro-enterprises. Ang programa ay nag-aalok ng seed capital, training, at mentoring para sa mga eligible participants. Ito ay magandang opportunity para sa mga senior na still active at capable pa na magtrabaho at gusto ng additional income source bukod sa pension. Ang papel ng pamilya at komunidad ay napakahalaga din sa welfare ng senior citizens. Ang mga anak at kamag-anak ay encouraged na mag-contribute sa pag-aalaga at support sa kanilang matatandang miyembro ng pamilya. Ang barangay officials at community volunteers ay maaari ding tumulong sa pag-identify ng mga senior citizens na nangangailangan ng assistance at sa pag-facilitate ng kanilang access sa mga available services at programs.
Sa pagtatapos ng ating discussion, malinaw na ang gobyerno ay may malaking commitment sa welfare ng ating mga senior citizens. Ang social pension program at iba pang benefits ay patunay na ang ating mga matatanda ay hindi nakakalimutan at patuloy na binibigyan ng importansya. Ang bawat senior citizen ay may karapatang mabuhay ng may dignidad at seguridad, at ito ay responsibilidad hindi lang ng pamilya, kundi ng buong lipunan at gobyerno na tiyakin na ang kanilang needs ay natutugunan. Kaya sa lahat ng mga senior citizens na nanonood nito, huwag mag-atubiling mag-apply kung kayo ay qualified. Pumunta sa inyong local SFD office o sa Municipal Social Welfare Office at magtanong tungkol sa pension program. Para naman sa mga may matatandang magulang o lolo at lola, tulungan ninyo silang mag-process ng application at tiyaking nakakakuha sila ng lahat ng benefits na nararapat sa kanila. Ang mga benepisyong ito ay para sa kanila at dapat nilang malaman at ma-avail. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ng video na ito. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito, huwag kalimutang mag-like at mag-share sa inyong mga kaibigan at kamag-anak na senior citizens din o may senior citizens sa kanilang pamilya. Mag-subscribe din sa aming channel para sa mas maraming updates tungkol sa government programs, benefits, at iba pang mahalagang impormasyon na makakatulong sa inyong buhay. I-click ang notification bell para kayo ay laging notified kapag may bagong video kami. Mag-iwan din ng comment sa baba kung mayroon kayong mga tanong o experiences na gusto ninyong i-share tungkol sa senior citizen pension at benefits. Hanggang sa muli sa susunod naming video, mag-ingat kayo at mabuhay ang ating mga senior citizens.